Na this, ang sasakyan ng isang kong manager. At pagsakay ko po dyan, syempre, in-start ko po muna kasi ang init. Eh, syempre, di pa rin hindi papakita ang bida. Kaya yan, syempre, pa-start muna, palamigin ang sasakyan. Then, pagka-start at pagkaikot ko, dinaanan ko na po si manager number two, si Ate Janet. At yan po ay nag-aantay na sa kanyang store. At after po namin, napapick up si Ate Janet, the manager two, ay pumunta na po kay manager one sa bahay ni Ate Monet. At wait lang po, syempre, yan po ang Pansol, Calamba City. At habang binabagtas ko po yan, syempre, mainit po. Habang pinapalamig ko yung sasakyan, ay naantay ko na si Ate Janet dyan. Si manager number two ay ang dami pang dasal sa katawan, kaya ang tagal lumabas. Binusinahan ko na po dyan si Ate Janet, ang manager number two. Syempre, alam na this, J T Sakalam. At paglabas po ni manager number two at wala na po nalimutan, sumakay na po yan sa sasakyan at dire-diretso na po kami sa Remedios, sa bahay ni Ate Monet, the manager number one. Syempre, hindi ma... Nakita ko na po ang Villa Remedios, syempre kakanan na po ako dyan. At dyan po nakatira ang isang manager. Kailangan po kasama ang dalawang manager. Pag hindi po sila kasama, di syempre wala pong budget ang driver at ang bodyguard na si J T Sakalam. Kaya andyan po, inaantay ko na po siya, si manager number two. At kasama nga pala si Troy at ang aking pamangkin. At shoutout nga pala kay Cecil Capunita na nasa California. Shoutout sa'yo. Baka naman, isang sapatos uli. <laughs> Joke lang, hehe. Ayan na po si manager number two, nagmamadali na. At nang makakauna namin si manager number two, dumiretso na ako pa S L E X. At syempre, pag nag-S L E X, ibig sabihin niyan, malayo ang pupuntahan ng mga manager. At dyan nga po, napag-isipan namin na pumunta ng Pampanga. At ayan po sila, syempre nasa expressway na. Ayan no, panay ang marites ni number one at ni manager number two dyan. Kaya ako, tahimik lang, drive lang ng drive habang nagmamarites yung dalawa. At syempre po, hindi namin namalayan na nasa Skyway na pala kami. At dyan sa Skyway, syempre, papanik kami para papuntang Norte, mga ka-J T Sakalam. At ang daming chika ni, ma- ni manager number one at ni manager number two. Basta ako, drive lang ako ng drive habang nagchichikan sila. Hindi na nila namamalayan ay nasa, mer- nasa parte na kami ng stage three Skyway. At habang nandyan po kami, syempre, marites pa rin sila, walang humpay na kwentuhan. Chika dito, chika doon. Basta ako, drive lang ng drive dyan sa Skyway. At syempre, pag kayo pupunta ng Norte, unang makikita nyo ay S M Santa Mesa. Madadaanan nyo po yan sa ibabaw ng Skyway. Yan po ay Skyway Stage three. Syempre po, medyo napatraffic namin sa Skyway. At ayan po, pa-exit na po kami dyan sa Skyway na yan.
Habang inaantay ko po makabante yung isa, syempre inaantay ko rin po bumaba muna yung gate niya. At parte po dyan sa norte, umulan po. Kaya sabi ko, mukhang malakas ang ulan habang binabagtas namin yung norte na yan. At after po namin sa Skyway, syempre, Ang pagbaba mo ng Skyway, entry na ng N L E X. Siyempre, dahan-dahan lang po ako dyan kasi bumuhos ang ulan dyan sa Valenzuela entry ng N L E X. Habang naghahanap po ako na mas maluwag-luwag na pag-e-entryhan, at yun nga po, nakita ko po yan, medyo maluwag dyan kahit umaulan. At ayan po, after namin dun sa maka-entry ng N L E X, eto na po, binabagtas na po namin yung ibang highway sa N L E X na wala namang ulan. Doon lang po sa Valenzuela nag-uulan na malakas, pero dito sa parting Pampanga na po ay wala. Habang naggagala po kami dyan, syempre, ang sabi ng mga na manager one at na manager number two, punta muna raw kami ng Pampanga at may bibilihin kami sa may San Fernando. Diyan sa San, sa San Fernando exit kami, syempre, hindi mawawala ang pagbili namin ng pasalubong. At bago kami dumating sa San Fernando, sandamakmak na traffic po kasi may nakita kami aksidente dyan. Shoutout sa iyo, driver na na aksidente, sana hindi ka nasaktan. Ingat uli sa pagdadrive. At nakakatakot po yung aksidente na yan kasi tangka, tangki po ang mga kasakay. Ayan po yung Marites number one at Marites number two. Ayan po sila, si manager number one at manager number two. Tigil na po ang chikahan dyan kasi traffic na po. At sa haba po ng traffic, narating po namin din at nalampasan namin yung sinasabi ko na aksidente. Kuya, safe ride. Ayan po, nakakatakot po yung karga niya, puro po gasol. At syempre po, paglampas po namin dyan, wala na pong traffic. Dire-diretso na naman ang takbo namin. Syempre, medyo nagmadali na si J T Sakalam kasi naipit kami sa traffic. Nagmamadali po ako papuntang San Fernando exit. At yan po yung habang tulay na laging pinagtatrapikan. Pero ngayon wala na pong traffic kasi ayos na po yung tulay na yan. Yan po yung mahabang tulay na may ilog sa ilalim at meron pong bukid. Pagdating po dyan, syempre, chika na naman ang chika si manager number one at manager number two. Basta ako, drive lang kung saan nila gusto pumunta. Pagdating naman po sa San Fernando, Pampanga, syempre, hahanapin ko na naman po yung favorite naming bilihan. At nakarating po kami sa favorite naming bilihan. Ayan po yung L A. L A L A Bake Shop. Ayan po, dyan po yan sa may pagka-exit ng San Fernando, Pampanga. At pag after po namin dyan mga pamilya ng mga kakanin at mga, mga tinapay, syempre, dire-diretso na po kami dyan mamaya. Kaya syempre, si manager number one, manager number two, kailangan pagbuksan ng pinto. Dahil nasa kanila ang budget. Ako, sunod lang na sunod. Kung sino ang mas maraming pambili, dun ako natabi. At syempre, ayan na po, napakasarap po dyan nung tinikman namin tinapay. May ensaymada at meron pong cheese bread. At after po niya makapamili, syempre, kinuha ko na po bang mga pinamili ng mga kapatid ko. At ni manager number one at na manager number two. Nagantay pa ako kami ng konting minuto dyan dahil na-delay yung kay Ate Monet. At syempre, lumipat po kami sa ibang kainan sa Sushi, Kabalen, Kapampangan, Uh, lahat na basta restaurant. Ayan. Ang kinain ko po dyan ay palabok na merong, na merong bibingka. After po namin kumain doon, syempre dire-diretso na ho kami. Meron ho akong pupuntahan na vlogger na sikat. Makikipag-collab po sana ako, kaya lang po hindi namin inabot. Sarado po yung kanyang shop. Sayang, J T Sakalam, makikipag-collab sa ibang vlogger. Sisikat na sana, kaya lang nalaos. At syempre, bumalik na po kami habang nasa traffic na po kami niyan. Nag-aantay na lang po kami ng panibago namin dadaanan. Syempre, nandiyan na po kami, Mexico, Pampanga. After po niyan, syempre, hahanapin ko na po yung sinasabing part ni Ate Janet. Andyan po, syempre. Mamaya lang po ay makikita na namin yung Hayes Park na sinasabi. Papasok ko kayo dyan sa subdivision na yan. At nandyan sa loob na yan ay yung part na galaan. At syempre, mas maganda ho siya puntahan sa gabi. Nandun po kasi ang lahat ng ilaw. Naglalakad na po kami niya papunta sa entrance. Sa exit ko kasi pinarada yung sasakyan. Nagtiyaga po kami maglakad ni manager number one at manager number two. Ayan, kumakaway pa si manager number one. Shoutout sa inyo mga manager. Salamat sa pasalubong. At ayan po, naglalakad do kami. Medyo mahaba po yung lalakadin namin bago kayo makarating ng entrance. Eh after dyan, syempre makikita mo yung mga yan. Yan yung mga makikita mo sa labas. May entrance po dyan. fifty pesos bago ang makapasok sa loob. At syempre, ayan, bibigyan mo siya ng pera para makapagpa-picture. Ang galing pagpasok mo sa loob. Napakasarap maggala at yan po yung entrance. Yan po kayo magbabayad ng fifty pesos. After ng medyo matilim na, ah, maganda na makita kasi ang dami na niyang mga ilaw. Pagpasok mo sa loob, may mga giant na tao na nag, nagpe-perform dyan. Babayaran mo sila or bibigyan mo sila ng konting salapi para sila'y gumalaw at ma- magpatawa. At ayan po ang makikita nyo sa entrance. Ibig sabihin, uh, part na yan. Gagala na ho kami sa loob. Makaka- nakaka- nakakapawis po maglakad dyan kasi ang haba po na lakarin nyo. Hindi nyo pa makikita ang ganda niya kasi habang paikot-ikot kami dyan ng pamangkin ko at ni Ate Mon at kinunan ko sila ng video ni Manager number one ay pagkamay pa ang pamangkin ko. Ayaw siya bitawan at tuwan-tuwa naman si Manager number one. Habang paikot-ikot kami dyan ni Manager number one, Manager number two, ni Troy at ni Anton, syempre naghanap-hanap kami ng pwede naming puntahan pa. Pero napakasarap ang gumala dyan, malamig. At ayan, tuwan-tuwa po si Manager number one, Manager number two, kumakaway pa sa kanya yung isang giant na tao. Ayan, naghahanap sila ng pagpapapicturean kagaya ni Manager number one. Si Manager number two, panay ang buy day dyan. Napakagandang galaan po ito sa Mexico, Pampanga. Ayan, oh, nababait po ng mga puppet nila. Pwede ka po magpa-picture, bigyan mo limang piso. Ayan, napadilim na po. Ayan po, naglalakad na po kami sa papunta sa ibang area niya. At makikita nyo po dyan yung parang lake na gawa ng tao. Siyempre, panay ang my day ng isa dyan, ni manager number two, ayan. Para kami mga bata dyan. Gala lang kami ng gala dyan. Hanggang sa mapansin namin na pawis na pawis na kami, kakalakad dyan. Pero napakasarap, lalo pag sa gabi. Kitang-kita mo lahat yung mga ilaw. Pero dire-diretso ka lang dyan habang nasa tag- tagiliran mo sa kanan ang lake. Ayan, habang naglalakad kami, syempre, nag-trending ang manager number one. Ayan. <laughs> Nagmamay day lang dyan si Ate Monet. At syempre, pinaikot ko yung camera para makita lahat yung ambience ng magandang part na ito. Madami talagang gagalaan dito. Ayan, pinakita ko po yung magandang lake dito na pwede ka mag-boat. Hindi ko lang po alam kung magkano ang pagsakay sa boat, pero nakita namin na may boat dyan. Habang sa iniikot ko yan, syempre para makita yung ambience na napakaganda niyan at napakaganda talagang view uh, dyan sa Mexico, Pampanga. Habang kinukunan ko yan, panay ang my day ni manager number one at manager number two. Ayan nga pala po ang ginalaan namin, Mexico, Pampanga. Siyempre, kinunan ko si na manager number one at manager number two nawawala. Yung pala, naglalakad na doon, panay na ang my day. At mahaba ho niyan lakarin na yan. Papawisan ka talaga. Pero napakaganda naman po ng lalakaran mong yan kasi ang daming ilaw, lalo dyan. Meron pa dyan panood ng parang T V sa mga bata. Hindi ko na lang napakita kasi malabo yung ilaw nung T V nila kasi maaga pa. Kaya ayan, siyempre naglakad-lakad ako dyan sa part na yan at kinunan ko ng video yung dan, yung mga estatwa dyan. Siyempre, napaganda, napaganda po ako ng ikot dyan. Napasarap pala po. Sorry, nagkamali lang. After ko po matapos yan, syempre pumunta po ako dito sa parang tunnel ng Taporo Ilaw. Syempre natuwa ako, meron ako nakita dyan. Syempre, ate, pag lumingon ka, akin ka. Pero merong isa dyan na mag-asawa, hindi yan yun. Meron pa kayo makikita dyan. Ayan na, malapit na, matapos yan. Pero napakasarap po dyan. At sa pag-iikot po namin na Ate Janet, Ate Monet, ni Anton at Troy, hindi namin namamalayan na padilim na pala. Ayan na po, ate. Shoutout sa'yo. Diyan ka pa nagpa-picture. Sayang naman, hindi kita nakilala. Pero liliko na po ako dyan kasi medyo nahiya ako. Ayan po yung gagalaan mo pa na napakaraming makikita. Maraming matutuwang bata pagka may kasama ka diyan. Meron din mga nag-aantay dyan na parang Snow White na pwede magpa-picture na bibigyan mo lang sila ng barya. At ang dami po niyan sa loob pa.
Ang hirap pala mag-edit ng voice over, lalo't napakahaba. Kaya siyempre, gala lang, J T Sakalam. Ayan na po, dumidilim na kaya makikita nyo na po yung ganda ng ilaw niya. Habang nag-iikot po ako dyan, siyempre, tinatanaw ko po lahat yung tower. Lalo yung napakagandang tower na yan na may konti-konting ilaw. Ayan pa ho yung isa na pwede nyo pagpapicture na pwede kayong magbayad o hindi. Pwede naman magpapicture na walang bibigay na barya.
After nyo po matapos yung lakaring mahaba, eto na po ang makikita nyo sa part na yan. Napakarami na hong ilaw kasi padilim na po. Kaya po ang sarap pong gumala dyan mga ka-J T Sakalam. Yan po ay sa Mexico, Pampanga. Inside po siya ng magandang subdivision na nilagyan ng amusement, amusement park, kainan, et cetera, galaan, at sa haba at laki po ng lalakad nyo, sigurado pagpapawisan kayo.
Uy, uy, may pa-F X pang ibang boses. Ayan po, habang naglilikot kami dyan, syempre nakita ko si manager number one at manager number two. Tuwan-tuwa, para kami mga bata. Kasi ang ganda naman kasi talagang galaan. After po niyan, syempre naglakad na ho kami papuntang kainan. At doon po sa part na yon ay sari-sari po ang makikita nyo. Wait lang po kayo, makikita nyo rin po yung sinasabi kong mga food park. Ini-enjoy pa naman po kasi namin dyan ang ambience ng part na yan. Kaya medyo matagal pa kami naggala-gala dyan. Habang dumidilim po, gumaganda na. Ayan po, pagkatapos po namin doon, nagpunta na kami sa food park. Naghanap na kami ng kainan. Ang kinain lang po namin dyan ni manager number two ay tinapay. Si na- manager number one ay gusto niya ay may kanin. Kaya shout out dun sa binilihan namin ng pagkain. Ang sarap naman po. Nalimutan ko lang yung pangalan ng kinainan namin pero napakasarap ng luto mo. At ayan po, syempre naggagala po kami dyan. Naghahanap ng makakainan. At sa habang naggagala kami dyan, inaantay namin si Anton at si Troy. Hanggang sa makarating kami sa gusto namin kainin ni Ate Janet. Syempre, lakad lang ng lakad, manager number one, manager number two, kailangan sumunod. At syempre, hindi mawawala ang bida. Kailangan lagi, ang bida ay makikita. J T Sakalam, bagong gupit. Sana all. Sana all may gantong kapatid. Gala lang ang hanap. Basta sasabihin lang sa akin ni manager number two kung saan. Ako na bahala maghanap ng kalsada kung saan ko pupunta. But pero madali naman. At after nyan, syempre, ayun ang exit. Pagkatapos nyan, alam nyo na, pauwi na kami. Kasi inabot kami ng gabi dyan. Kasi mas masarap gumala ng gabi. Kaya kitang-kita mo lahat ng ilaw. Napakaganda po dyan sa Mexico, Pampanga Amusement Park. At syempre, babos mga ka-J T Sakalam, ayan po yung dadaanan nyo na subdivision.